Ano pare? Ayos ka ba?
Kayang-kayan. Ah, ah, sarap nito. Laban na. Ah, ah.
Ba, Ivan, ayaw pa. Pinabibilib mo ata ako sa suot mo ah. Terno lahat ah, pati sapatos. Tipong uh, malakas ang benta ng puto natin ngayon ah.
De, nahiram ko lang to.
Tsaka yung baon mo kanina, pare, ayo. Hamburger, pizza, asparagus, mansanas. Oh, sumama nga tiyan ko eh.
Wala yun. Ikaw naman. Pare, pakibantayan lang sandali to. Try out na eh.
Okay, come on, let's get ready, boys. Ready? On your mark! Set!
Pare! Mukhang pagod na pagod ka na.
Hindi pa.
Nanonood pa naman sila Gina. Oh, ayan na pala ang finish line eh. Oh, na ako sa'yo ha.
Sige.
Oh, oh, oh. Oh, oh.
Ano yun, ah?
Yan! Yan ang napapala ng batang mayabang. Oh, ano? Ano ngayon? Ha? Oh.
Bakit?
Man.
Ano nangyari sa'yo? Ha? Ano nangyari?
Naku, coach, pinulikit ako. Aray, eh, coach!
Ay,
Ah,
Ivan,
sandali.
coach!
bakit?
Eh, eh, coach!
Ay, ay, yung shorts ko, ang bangon ko.
Ha?
Oh, tulungan mo siya, ha?
Coach!
Ano ba? Pulikat ba talaga?
Hindi, parang nadikit yung pa ako sa semento eh.
Ha?
Eh, tsaka ako na ipaliliwanag sa'yo. Tara, tulungan mo ako.
Oh, sige.
Oh, sige, bilisan niyo.
Ayun, ayun, taxi!
Sakay, sakay. Oh, go. Go forward.
Oh, sila ba yan? Nasundan ba tayo?
Mabuti na lang. Hindi tayo sundan.
Naku, ate. Uwi na tayo sa atin.
Mahirap naman ang buhay natin dito, oh. Nagpunta tayo dito para tumanggap ng mana. Eh, bala yata tatanggapin natin, eh.
Oh.
Danny, Danny, lakas ng patak ng metro nito. Wala naman tayong pambayad dito. Baba na tayo.
Ha? Oh, sige. Akong bahala. Uh, mister, mister, uh, can you pull over? Uh, we're getting off. Uh, here's the money.
Paano ngayon? Paano tayo makakabalik sa hotel natin ito?
Magbubusla lang tayo. Akong bahala. Akong guide nyo. Halika na. Teka nga muna. Hindi nyo pa ni-explain sa akin, ha? Sino ba yung mahabol sa inyo? Tsaka bakit kayo gustong patayin?
Ay, naku, bagong salta lang kami rito. Kaya kami nandito para makuha lang namin yung manang iniwan sa amin ng chutasyo namin.
Ha? Tagapagmana kayo?
Eh sana nga. Eh kaso mo pare, <laughs> hindi natuloy yung pagbasa ng will eh. Eh kasi yung abogado niyang tsutasyo namin, pinatay niyang gang na yan na humahabol sa amin ngayon. Eh kami witness, kami nakakita eh.
Ha? Ha? Talaga?
Oo.
Namumukha ko yung mga taong humahabol sa atin, ha? Mga tauhan ni Pretty Boy. Yun ang head ng Filipino Mafia dito sa Amerika.
Ha? Mafia?
Oh, kaya nga marami siyang tauhan eh. Ang mabuti pa, magsumbong na kayo sa mga pulis.
Ayoko nga. Eh baka hindi na kami makaalis dito sa L A, maiwan niyo pa kami.
Oo, tsaka ngayon kami lakad natin papuntang New York, di ba?
Oo.
Ha? Oo nga. Halika na, baka maiwanan tayo. Halika na.
Tara.
Faster! Faster! Sige, bilis-bilisan nyo kilos nyo. Baka maatraso tayo eh. Dali!
Oo, yun na sila.
O, yan sila, paalis na. Dali! O, ano bibigyan natin rason? Uy, lambot mo ha.
Oo.
Saan naman galing kayo tatlo? Ikaw, Danny. Ikaw na naman ang may kagagawa ng lahat ng ito. Napakatigas ng ulo mo.
Ah, Crispy, my love. Eh, kasi, ah, ah, ako talaga may kasalanan eh.
Honey? Siya nga.
Forgive me naman oh. Ha?
<laughs> Basta ikaw, okay lang sa akin.
Please? Yan. <laughs> Thank you.
Okay lang, ha? Doon tayo? Doon, doon tayo upo sa likuran.
Ah?
Sige na.
Ate.
Sige na. Tara na. <laughs> Sige na, honey. Kan.
Isang milyon ba ika mo, anak?
Oo, Dad, isang milyon lang.
Bilang ikapitumput apat na panganay ko. Kulang yung isang milyon. Aanin mo ba?
Eh, pambibili ko lang ng sports car na pinakita ko sa'yo noong isang araw.
Sports car?
Oo.
Eh, hubcap lamang yan.
Dagdagan mo pa ng tatlong milyon at ikabit mo rin sa auto.
Ah, uh, I'll give you two weeks.
Opo.
Tama na ba yon para i-present niyo ang project study?
Okay, ma'am.
Shoot.
Ma'am? Ma'am.
Oh.
Yun hong napakabait, napakaganda at spoiled yung anak, eh nasa labas ho't gusto daw kayo makausap.
Pwede ba sabihin mo maghintay lang at may mga kausap ako?
Sinabi ko na ho, pero oh. ayaw niya maghintay!
Sorry, Mami, pero hindi na talaga ako makapaghintay dahil napakalaki talaga ng problema ko.
Diyos ko.
Oho, Totoo po yun.
Problema?
Meron ho talaga kaming problemang napakabigat.
Napakabigat? Ano ba yung napakabigat na yan?
eh, Mami, kasi may party kami mamayang gabi. Eh, wala kaming partners.
Oho. Eh, yung mga boyfriends ninyo, nasa?
Inaway namin silang lahat, Mami.
Ha? Oh my God. Ay, pwede ba doon muna tayo, doon tayo mag-usap? Eh, gentlemen, excuse lang ha. Eh, sandali lang. Ano bang problema yan?
Eh, kasi Mami, dapat lang naman talaga silang awayin eh. Dahil mga two-timer sila, mga babaero silang lahat. Kaya Mami, tulungan niyo naman kami. Hindi na namin alam kung anong gagawin namin.
Please, Tita.
Oho.
Teka. Yan ba ang pinakamabigat na problemang sinasabi ninyo ang wala kayong kasama sa disco mamayang gabi?
Yes, Mami.
Okay. Wala na kayong problema. Solved na ang problema ninyo.
Mami! Sila? Sila ang makakapartner namin sa disco?
Ano naman ang sama nun? Mababait naman itong mga batang ito, anak. Ayaw mo niyan? Tall, uh, short, and never mind.
Sila?
Sila?
Bakit? Alangan ba kaming maging kapartner nyo sa disco?
Oh, okay naman ako ah.
Materialis puwertes ako.
Kung sa bagay, pwede na sa akin si Tall.
Okay.
At saka pwede naman sa akin tong si Shorty.
Mami, Mami, huwag mo sabihin sa akin mapupunta tong si Nevermind.
Anak, wag mo naman siyang masyadong laitin.
Ikaw yung sa...
Ah, Ah, ako na nga yun.
sa...
Akala ko hindi mo na maalala eh.
Ba't ka napunta dito?
Eh, yung address na hinahanap ko pala, sa inyo pala yun eh. Kaya, imaya mo, binigyan ako ng trabaho. Pero huwag ka mag-alala. Bagay naman tayo eh. Lahi kami mistiso.
Mami! Mami! Lalo kaming kakantsawan yan eh. Lalo akong kakantsawan lagachi. Biruin mo, sabi ko, ipapalit ko sa kanila. Mas mayaman at mas pogi. Tapos ito mapupunta sa akin. Never mind.
Ah, talaga?
anak, Image building lamang yan. Kung si Kachi ay anak ng milyonaryo, gagawin naman natin siyang anak ng bilyonaryo.
Ah, tama si Mami. Ah.